Isa sa mga pinakamalalaking problema sa mga bilangguan ang siksikan ng mga selda. Kaya para tugunan ito, pinag-aaralang isulong ang panukalang batas na layong isailalim sa house arrest ang mga sangkot sa mga light crimes gaya ng libel o slander. May report si Tina Panganiban Perez.
Di maki- kailan ko maano yan?
Walong taong nakulong si Daniel dahil sa kasong frustrated murder. Mahirap daw ang buhay sa loob ng kulungan.
G M A.
Isa sa mga problema, ang siksikan sa maliliit na selda.
Kawawa, kung saan ka na lang, kung saan na lang yung dala-dala mo yung gamit, nandun ka, nakamukmuk ka.
Kaya si Senator Koko Pimentel, pinag-aaralan ang paghahain ng panukala para i-house arrest na lang ang mga nagkakasala ng light crimes gaya ng libel, slander at slight physical injuries para di na sila makadagdag sa siksikan sa mga kulungan.
If ever may mag-propose ako ng house arrest, it will not be for the grave uh, crimes kasi that's too unfair. Uh, at saka, it's, it's an idea lang na naisip namin to decongest the jails. Kasi nga ang, ang, ang sitwasyon ngayon eh, sila ang mga nakakulong po sa ating mga jail system ay nagti-take turns para makatulog ng nakatayo.
Para raw mamonitor ang mga naka-house arrest, pwede raw silang kabitan ng anklet tulad ng ginagamit sa ibang bansa. Pero kapag nilabag ang mga probisyon ng house arrest, sabi ni Pimentel, may parusa ng kulong.
Stricto yon. Stricto. Ang violation of the, of the house arrest is another violation. Na this time, another case mo, dito jail ka na kasi, oh, kasi dapat disiplina.
Paano naman ang hospital arrest?
You cannot pass a law to prohibit it kasi sa humanitarian ground. Not to make it permanent na magiging substitute for jail.
Hindi pa naihahain ng panukala, pero may mga umaalma na rito.
Yung ating mga penalties nga doon sa ating mga existing crimes, napakababa na. Ngayon, kung uh, babawasan pa natin to na gagawin na lang nating house arrest, baka magdulot ito, baka lalo lumakas ang loob ng mga tao na gumawa ng mga, mga krimen.
From minor, baka may spoil to, no? Maging from minor to major crimes. So, ang paningin namin dito, it will breed more uh, criminals.
Pareho nilang tanong, kahit pa may anklet monitor ang naka-house arrest, may tao bang magmomonitor sa kanila? At paano masisigurong tulad nga sila ng ibang presong walang tinatamasang benepisyo? Pareho ang inirerekomenda nilang solusyon para mabawasan ang siksikan sa mga kulungan.
We should provide more space or uh, more places, build more jails.
National government should uh, give additional funding to ano, yun nga, uh, gumawa ng maraming ano, disente, proper at ayos na ano no uh, uh, jails. We would suggest na i-integrate nila into one, ano, itong Bucor saka itong ang B J M P.
Si Daniel na nito lang Disyembre nakalaya matapos makulong ng walong taon, pabor din sa house arrest.
Ganun na lang, sana. Kasi kadalasan dun, mga prime up lang, hindi naman talaga napapatunayan.
Hati naman ang ibang nakausap namin.
Nagkasala sila, hindi naman pwede nagkasala ka sa bahay kay kukulong, di ba? Hindi naman bagay yon. Dapat sa kulungan sila ilagay.
Pwede oh, yung kung ano, may tagabantay sa bahay nila.
Tina Panganiban Perez, G M A News.